Mga besh, okay ba yung suot ko ngayong araw na to?
Ganda ng suot mo ah. Bakit nakaganyan kayo papasok ka sa school?
Sibilyan po kasi kami ngayon eh.
Ah, sibilyan. Ganda ng suot mo ah. Oh. Mag-aaral kang mabuti ah.
Opo. Angas ng sapatos ko, mga besh.
Patingin nga. Uy, angas ng sapatos mo ah, Besh ah.
Kumikinang pa ang damit.
Pat ah, pati damit mo kumikinang ah, patingin.
Kumikinang pa yung damit ko.
Hoy, pati damit kumikinang oh. Mala malayo pang Pasko, kumikinang na pati yung damit mo, Besh ah.
Or lager ko, mga besh. Pareho kami ni Daddy ng lager.
Ang ganda oh. Mag-aaral kang mabuti ah.
Opo.
Gusto ko pag uwi mo dito, masaya ang puso ko ah.
Ah, paano nagiging masaya ang puso, Daddy? Andito sa loob.
Eh hindi, nararamdaman yung anak. Halimbawa, eh, perfect ka sa school mamaya. Oh, ang ganda ng outfit mo. Di, pagdating mo dito, pag pinasalubungan mo ako ng puro check, di masaya yung puso ko. Oh, oh di ba?
Ah, akala ko, pasalubong ko sa'yo, pagkain eh.
Oh, di pwede rin naman, may pera ka.
five thousand. Taran!
<laughs>
Wait lang, tawag na po ako ng mama ko. Daddy, pengi po ng baon.
Anong bibilin mo doon?
Para kapag po recess po namin, bibili po ang baon.
Anong ang baon? <laughs> Bibili kang baon? Anong ang baon?
Ang pera po.
Anong baon nga? Pagkain? Anong pagkain?
Opo, pipi, pipino po.
Tsaka ano pa?
Um, ay lang po.
Ilan baon mo?
Um,
Okay na yung sampo?
ano po?
Sampung piso? Oh, sige. Sabi mo, okay na yung sampu, ah.
Ay, asa yung mga dala-dala mo?
Sampu lang daw baon niya, oh. Oh. Sabi mo, okay na yung sampu, ah. Oh, sabi mo, okay na yung sampu.
fifty.
Ah?
fifty.
<laughs> Fifty? Ang dami naman. Ang dami mo namang baon.
Hindi naman lagi kamukha doon.
Ang dami mo nang baon-baon. Kalapit-lapit lang, eh. Andiyan lang yung school nilalakad mo. Oh, kiss na.
Tour at Beer Guide!
Mm, kiss mo na, garda ko.
Yung sinampay ko ah.
Bye mga best, papasok na po kaming dalawa ni Mama. Ayan po yung bag niya. Pag-aaral din po ang mama ko. Hindi po siya naka-uniform dahil pareho po kaming nakasibilyan.
Oh, gina, babay na.
Da. Alika na, classmate.
Oh, yung singkwenta ko kinuha mo na, ah. Yung singkwenta kinuha mo na.
Hoy, di ba ito naman araw ko baon?
Oh, sige na, Garod. Bili ka tinapay, ah. Ay, may baon ka pala dyan. Dagdag niya, no?
Bye-bye po sa inyong lahat. Paalam na sa inyo. Bukas babalik kami. Mwah! Bye-bye, children.
Children. Children.
Bye-bye, Miching Pot!
Bye-bye, Daddy. Put-pot. <laughs>